Oo, sulod na si Sir Matt sa iyang balay oh. <laughs> Mo ni balay. Grabe. On stage.
Casa di Antigua, karaan gid ni ba?
Karaan niya ni.
Lumang balay.
Ba, yung karaan. Oh. Pure gini nga karaan, sir, gigibang taya naman.
Casa Antigua man gyud.
Oh. Maantigo so kugihan eh, kugihan. Casa di Antigo. In Antigo ang pagbuhat. Ito yung karaan gid ni sir kay
Oh, mga kano,
Apa ilahang sakyanan nga naglutaw sa hangin, no?
Sindiro.
Portahan. Portahan niya, diri, sir. Ayan. Ah, may pakita sa inyo ha kay di makabalo may nga di masad mo makaari gihapon <laughs> tagsar may makaari. Makaani mo kuan.
Tuyoon.
<laughs> Tuyoon. <laughs> Ano mo Claveria mo ni makita karon papunta maka subay diri no. Mo ni nga to apong. Ano may ngalan ni sir? Presswell?
Di kuan.
Ano ay?
Awo, Ferris wheel.
Presswell wa? Ah, pero di na ni pwede sakyan ning mga Presswell ni. Eh, design naman lang ni.
Siguro. Functional pa siguro ni.
Caution. The playground facilities are all manually operated. Ay, okay, mutuyo pa gid siya.
Tuyo pa siya. Pati gani birahon lang. Ito, itulod lang ba?
Left at the control of minors. Parental Ay, pwede pa gid siya, sir.
Oh, dili pwede ang bata ang mag-control.
Oo, dapat na ang manay mga Oo.
May adult.
Di sa tong mga tigwang og naong nya bata pag edad. <laughs> Wala mga duyanan diri oh, karaan gid kayo niyo. Oh, doon ay mga motor.
Ay, kabayo.
Ah. Napay kabayo diri pero buhi na ni nga kabayo, sir.
Tinuod na.
<laughs> Tinuod na ni nga kabayo. Oh, napay ko dito. Unsay tawagan na, sir, kanang ay sabad ba? Ah, Kana unsay tawag kanang wind, unsay tawag kanang
Aman. Wind vane.
Ah, wind vane.
Oo. Pagkuan kung asa ang direksyon sa hangin.
Oh, ay. Makaraan yun siya bay. Mo ginaihang kuan dayo.
Oo. Ah, nakato sila dako nga kuan.
Krumata.
Trailer man na.
Krumata.
Oh, birahon, di ba?
Oh,
Nagbutangan sa mga kargamento.
Kabayo rin mo guyod ni sa una ba?
Posible.
Ayo. Wow, nindot kay na no. Daghan kaya na kay mga jungle base dire oh.
Ang good ni bay. Tawag ni veterano ba? Missile.
Tama no. Na may missile na pay missile dire sa one day ay Claveria. Na pay missile para mo counter sa China.
Mana.
Tama sa murag mga bala nga dagko kay sir ba?
Murag kuan. Na may opening so na isuksok ka na diha.
Ana ay gina.
Kulba sir. Veteran, veteran siguro tagiya ni sir. Veterano siguro ba? Oo na mga. Kani siguro nga lugar dai, sir. Dugay na jud ni kay nganong naa man yung mga daan na kayo.
Oo.
Lisod sa kay gipangdala ra ni tanan na siguro gipangdalaan ito di gini tanan. Katulang balaya da no, karaan kayo.
Ah.
Ay, yung mga sakyan.
Or daan ni siya nga farm gyud or hacienda gyud nga gi-convert na lang pud noon sa pagkadugay, pagka-modern. Di mo ag restaurant o unsa ba.
Lagi ba? Okay, mga karaan yun. Kini, function pa man gini oh.
Mga karaan gyud oh, 4 4 4,000 no, karaan na din na.
Grabe ah.
Moandar pa siguro niyo.
Oh, moandar pa ni sir.
Ah, sakyan pa man siguro na kanang ituyok ang mga tao ba.
Oh,
Na oh, na giga bag-o nga gigamit nga pang Lagi.
Ah, nag-uwil pa gani oh. Ay, murag
Gigamit nga embudo siguro.
Oo.
Daro 955.
Oh, ay, kani nga mga mirror oh.
Baguhan pa no.
Grabe. First time po na to nakaari diri gyud. Napoy, unsa ni wheelchair? <laughs> Sa guys, ano mo na ako gidala diri, oh. <laughs> Gidala man diri no, gikan guys ano ng postcard.
Archery dire, archery range.
Ah, ano, sir?
Ha?
Ah, kani oo.
Kani do magpana pa.
Ay, oo, tama no. Ay pana.
Bago pa gyud kayo na pay bago nga semento.
Oh, ay oo.
Ano block?
Pagkaninduta sa diri lang suru-suruyan diri oh. Pero wa po kay kwarta maglisod kag abot diri, wa man kay pangasolina. <laughs> At least nakaabot ta diri, Sir Matt ba. Ug wa tagi uban ni Sir Matt, di kita kaabot diri. Kay wa man kita intention pud mo ari diri. <laughs> Ang atuang intention kay matulog sa balay. <laughs> Na may sakyan nag-engkanto lagi sa taas, sir. Ah, sir ba?
O lagi.
Uba kayo. <laughs> Swimming pool? Ay, swimming pool.
Kani swimming pool kani, I don't know, gilumot lang ni.
Ano, swimming pool gyapon siguro ni.
Dili lalom kay na para swimming pool. Fish pond siguro.
Aba. Uy, gibuhi ag buaya. <laughs> Ay, swimming pool pero nihubas. Wa kabayad sa wan. <laughs> Wa kabayad sa water district ni ba?
Di wala man siya drainage.
Wala no.
Wala.
Or design lang gid siguro po ni gihapon. Pero murag function ni sa una.
Siguro ni.
Function ni sa una.
Do not touch, do not feed the turtles.
Anay turtles dire.
Oo, kasulat.
Nay turtles dire.
Oo. Ay, nakabutang. Dili lang klaro. Magbuhi sila turtle sa una.
Aba.
Kahuman kanang pagdako nagilot.
<laughs> Giluto ng turtles.
Di naman ka turtle.
<laughs> Basta ganahan mo laag dire, no, laagan lang ninyo dire dayon uban na lang ning Sir Matt. <laughs> Karon kay libre man ni Sir Matt, tari uban lang ta kay libre man. <laughs> Kay day bayad asa bahala kaya. <laughs> Oh, na. Mo ni kuan. Sakyanan sa Engkanto. Oh, kabayo. <laughs> Cool pa sa mga design ba?
Ay, archery range.
Ah, oh, naa gid ay target-target din diri ay.
Target, hindi ka mag-practice.
Ah. Archery safety rules. Ito na pa safety rules nila. Pa sa ganing ilahan. Karon pa gyud ko naka-aray diri, Sir Boy, naka-appreciate. So makaanhi mo Claveria, laag mo dire para dili sayang inyong panahon. Nangaon na gani sila oh.
Nakarami sila diri. Sila ang lugar.
Laag sa ilang lugar.